Ay, Naya! Naya! Nuuto ka na talaga ni Ate Beng, oh, Kuya Renan. Ang lamig. Ang lamig. Liligo na sana ako eh. Malamig. Guys, naliligo na sila. Ang lamig ng tubig. Mamaya na lang ako maligo. Ay. So, pang-upload ko to sa aking YouTube channel. Hi, Naya! Ayun yung anak ko. Yeah! Yeah! Lutang na lutang, be, ah. Lutang na lutang, ah. Naya! Naya! Hi ka muna. Hi ka muna, Naya. Hi. Hello! Hi, guys! Hi, guys! Ano pangalan mo? Naya? Ha? Ano pangalan mo? Ay! Ano pangalan mo? Ay, nabasa na!
Pag may tatapunin na,
Oo. Oh, sige, sige. Anong pangalan mo? Ano, patingin nga ako niyan.
wala pa. Pero siya lang.
Butas, oh.
Butas? Saan?
Yung gilid ng baso. Oh, guys, yun yung pwesto namin, oh. Kita nyo yun? Ay, tumatagilid yung ano ko. Ayan. Open area lang dito. Hindi siya, ano, wala siyang bayad. Kumbaga, free. Free ang maligo dito. Basta walang iwan na mga dumi. Ayan siya, may malaking ano dyan, bahay. Dito lang po yan sa Subic, ah, Olongapo, Subic. Zambales po. Marami siyang, maraming naliligo. Ayun, oh. Iyon naman ay sa, anong tawag doon? Parola. Ayan. Paggabi umiilaw yan. So, yun naman doon ay sa S B M A yata to. O, tama, sa S B M A na yan. Yung mga nakikita nyo na yan. Ito, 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 ito. Yan.
So, dito lang kami guys. Ayan. Yeah! Malamig ya? Malamig ya? Mababasa. Ikaw ka. Ayos ka nga. Nabasa na nga cellphone ko eh.
Ano na yan?
May sipon siya? Tanggalin mo. Yeah. Yeah.
Ka muna na yan.
Yeah. Halika dito, halika dito. Dito lang. Naya! Shh! Ay! Halika dito, malalim dyan. Isa! Be, sumusunod sa'yo, be! Dito lang. Ayun si Papa, oh. Ayun si Papa, oh. Kunin mo siya. Sumusunod sa'yo, be. Hmm. Sumusunod siya. So, yun lamang guys. Dito na muna, um, doon ko, dito ko muna i- i-end ang aking video. So, see you later kung meron pa akong maidudugtong kung ano man. Thank you so much guys for watching. For more video, please like and subscribe. Bye!